Oh! Ah! Ano ba? Uy! Long time no see ah. <laughs> Anong ginagawa mo rito? Namimili ka?
Obvious ba? Ikaw, anong ginagawa mo dito?
Ah, namimili rin.
Naka-shades ka pa.
Ah, ang sakit ng mata ko eh.
Anong binibili mo?
Ito.
Gumagamit ka niyan?
Oo. <laughs> Gamit ko to eh. Ito?
Talaga, ah?
Ito? Gustong gusto ko to eh.
Alam mo ba kung ano yung hawak mo?
Oo. Paborito ko nga eh.
Sige. Happy napkin.
Hindi, may almoranas ako ngayon.
Hinihintay mo anak mo?
Ikaw?
Dito rin nag-aaral ang anak ko. Pero hindi siya makapasok.
Bakit?
May sakit siya. Nasa ospital.
Oh, I'm sorry. Sana gumaling siya agad. I know how it feels kapag nagkakasakit ang anak. Yung anak ko kasi sakitin eh. May asthma, may lung condition. Susceptible sa lahat ng klase ng germs. Ang paligid pa naman natin, puro germs. Kaya konting kibot, may sinat siya. Parang may alambre nakakonekta sa amin dalawa eh. Konting ubo nga lang niya, natataranta na ako eh. Ano nga palang pangalan ng anak mo?
Carlo.
Nice name. Ang sa akin naman, Don Don. Ang asawa kong pumili ng pangalan na yun eh. I suppose you can't really have everything. Maswerte ko sa asawa at anak, pero sakitin naman yung anak ko. Ilang taon na yung anak mo?
Siyam.
Pareho ng anak ko. I hope I get to meet your son. Malay natin baka magkakilala pa sila ng anak ko. Ano nga palang sakit ng anak mo?
Comatose na siya ngayon.
My God.
Nabaril siya.
At sino naman demonyo ang gumawa nun? At sino ka? Kilala ba kita?
Asawa mo ang bumaril sa anak ko.
Kinausap mo ako dahil gusto mo ipahamak ko asawa ko.
Gusto kong pakiusapan mo ang asawa mo na aminin niya ang krimen niya. May anak ka rin. Anong gagawin mo kung ikaw ang nasa lugar ko?
Hindi ang asawa ko ang bumaril sa anak mo. Kilala ko ang asawa ko. May takot siya sa Diyos. Hindi niya kailanman magagawa ang sinasabi mo. Basa ka na naman ng pawis.
Mami, sino yung kausap niyo?
Wala. Akin na. Ako na magdadala nito.
You're not being reasonable. Gusto mong maging mahirap ang lahat para sa ating dalawa.
Nananakot ka ba?
Selfish ka eh. Bakit? Kikidnapin ko ba yung bata?
Anong malay ko kung ano iniisip mo?
Namimiss ko lang si Jopet. Masama ba kung gusto ko siya makasama?
Baka mabawasan pang oras mo dyan sa sekretarya mo.
Kung dadalhin ko naman to sa korte, which ayoko namang gawin, eh matatalo ka. At sigurado ko dyan sa kinikita mo dyan sa sweldo mo sa trabaho mo, eh hindi ka pa makakakuha ng abogado. So if you don't want any trouble, just be a good girl and be reasonable.
Biglang-bigla naman yata ang pagiging concerned mo kay Jopet. All of a sudden, you want to be an ideal father? Ano ba yan? Yan ba pakulo ng mami mo o kinokonsensya ka na?
Don't make things difficult for the two of us. Kilala mo ako pag gusto kong gawin ng isang bagay.
Finished, Patrick? Oh, no, don't bother. Stay where you were.
Hindi ba sabi ko 2 o'clock?
Eh, maaga kasi natapos ang luncheon meeting namin sa opisina at saka akala ko maaga matatapos ang inyong usapan. Hi, Irene.
Eksaktong dating mo. Tapos na kami mag-usap.
Ah, good. So anong oras natin susundin ang anak mo, Patrick?
Wala kayong susunduin.
Bihisan mo siya bukas bago ka umalis. Susunduin ko siya.
O anak, ito na. Kain na, oh.
Di ba yan yung ulam ko kanina?
Oo, ininit ko na ulit ito, anak. Ayan, masarap yan.
Last night, yan din yung ulam ko eh.
Jopet, please ha. Pagod na ang mami.
Mabuti pa nung nandito si Daddy. Inuuwian niya ako ng mga masasarap na pagkain.
Huwag mong mabanggit-banggit sa akin ng daddy mo, ha? Wala na siya. Hindi ka na niya uuwian ng pagkain. Ngayon, kung ayaw mong kumain, doon ka sa kwarto mo. Huwag ka maghapunan.
I hate you! I want my daddy! I hate you!
Nagmamaktol ka na ngayon, ha? Halika nga dito. Ilang beses ko ba sasabihin sa'yo huwag mong tatalikuran ng grasya ng Diyos, ha? Ano akala mo, madaling kumita ng pera? Pambayad nga lang dito sa bahay, kinakapos na tayo, maghahanap ka pa ng masasarap na pagkain? Sa susunod, kung anong nakahain dyan, yun ang pagtitiisan mo, naintindihan mo? Sige, doon ka sa kwarto mo.